Hindi ka pwede dito, naka-video.
Galit, galit. Hindi makadaan si Erwin, oh. Hindi ka makadaan, hindi rin kami makadaan. Ay, babae man pala. Ayan na! Loko! <laughs> Takot ka daw sa video, sabi ni Erwin kaya, oh, naka-video ka ha? Oh, behave, behave. Marunong. Alam niya na ano, vlogger ang laging dumadaan dito. Sama kami ni Erwin dito sa ano, kay Ate Rowena. Ay, ganun. Kailangan daw mag-ingat tayo sa pag ano dito at meron daw ditong mga ginto. Hindi pwedeng apakan. Mga ginto daw dito. Yeah. Kala niya madali yung ginagawa ni Erwin. Araw-araw niya pinupuntahan si Ate Rowena. Sakripisyo kaya kasi ang layo. Tataba ng sitaw nila.
Yan, may ang tanim ng ampalaya, may dala na.
Ayan yung isa. Ayan yung isa.
Bawal lang yan hawakan.
Ang ganun.
Ayan, oh, wala yan. Meron na daw, oh.
Ito maliit. Tanim nilang ampalaya.
Ayan, oh, isa, oh.
Paborito ni Ate Rowena yan, oh.
Ate Rowena! Kumusta ka?
Ay.
Ano niluluto mo?
Magluluto ako
Anong niluluto mo?
ng manok.
May manok ka?
Ang
Ano? Ah, dala ni Jorlan? Sige na. Magluto ka na. Asan si Eileen?
Asa tagugong baga.
Tabugon?
Gusto mo punta mo
Pupuntahan ko si Eileen, papauwiin ko na. Ben! Musta? Kain ka? Ano ulam mo?
Tanong Ate Rowena. Hindi amoy bilat, ha. Ganyan ba?
Naliguan na kita? Rowena? Mamaya. Mamaya ka paliligo.
Tapon mo.
Ano daw lulutuin niya, Dang?
Manok.
Manok.
Adobo ka, Ate Wina. Bakit may sabaw? Ano yan? Adobong may sabaw?
Pag maghugas.
Sipag pag may tao. Yeah, parang ang init ay. Ng ano niya.
Ang init ng ano mo, pusunigaw.
<laughs>
Sarap maligo, Ate Nor, ano, Ate Rowena.
Ang init pati ng suit niya.
Pagkatapos mo maghugas, magligo.
Mag-iisa lang kasi sila dito. Nabahaw.
Walang umaalala yan, oh.
Pero Ate Rowena!
Bumili na naman ng bed street.
Saan yung card? Wala lang.
Buti
Di daw siya nakakain ng lechon.
Ay, hindi ka nakakain ng lechon sa birthday ni Rheina?
<laughs>
Di baga.
Na, hindi ka binigyan eh.
Bakit?
Sabi na, grabe daw yung mga nauna.
<laughs> Bakit di ka kumuha?
<laughs>
Ah.
Ayaw nga mamiga.
Ayaw mamigay.
sana yung ano niya, alahas.
Ay, pasensya na. Hindi ka naka, ano.
Hindi na lang ng Eileen.
Asan na yung magandang damit mo?
Naki Erwin baga.
<laughs> Erwin pala.
Yun ay gagamitin mo pa at may pupuntahan pa tayong ano, birthday celebration uli.
Kailan?
Sa June. June 10. Sasama ka? Yeah, very good. Maligo ka lagi para mabango.
Ate, tingnan mo Ate Rowena.
Tingnan mo.
Dapat ganyan ang babae na maputol. <laughs> Ganyan ang babae, oh. Mabango. Mabango ka ba?
Di.
Hindi ka mabango?
Hindi!
Marami naman pala.
Alam naman niya.
Hoy Erwin, dala mo kung sugpo bukas na malaking
Ay, sugpo!
Oh, talaga.
May request.
Ako hindi ka pa.
Ano, Erwin, sugpo.
May request kay Erwin.
Sugpo lang nahanap niya.
Sugpo ang hinanap. Ito si Erwin. Sugpo.
Paano kung ma-high blood ka?
Sabihin mo, mukha dito ni Erwin. Ano pala?
Meron kang sugpo.
<laughs>
Ha? High blood to?
Bawal pala sa'yo yun.
sa kabigas.
Ang dami mo ng bigas dyan. Aanin mo ba kayong bigas?
Yung binlit, wala baga.
Ang dami dyan. Paano kita dadalhin? Ang dami mo pang bigas dyan.
Dalawa lang naman kayo.
Hindi ka na nagpapawid.
Di na nga.
Bakit?
Ayaw naman bigyan ng pamor, ay bamban sa kabang pamor.
Yung benta, hindi niya kasi binibili yung benta.
Ito na naman pala, si Erwin pala. Si Erwin may kasalanan.
Asan ba yung benta mo nung una?
Ay, pabayaan mo na, wala na.
Binasag mo nga yung cellphone ko eh.
Huwag hanapin, ano.
Pero yun ah.
Ate Rowena!
Kalimutan.
Hindi pwede kalimutan. Pag binasag mo yung cellphone ko, hindi pwede kalimutan.
<laughs>
Babayaran niya yun, Win.
Oo.
Magpawid ka ng marami tapos ibenta mo. Para may pambayad ka sa cellphone ni Erwin.
Hindi na yung nakinig.
Ate Rowena, masama ka dito? Kamukha mo man. Maganda ba ganyan sa Ate Rowena pag ang nag-aayos? Tingnan mo itsura o di na ma...
Mm.
Ikaw na. Ikaw na. Huwag mo lang isang lagay.
Utusan ng anak. <laughs> Inutusan ng anak.
<laughs>
Kulang pa din. Hindi.
Ate Rowena, wala ka na nga po itong niluluto mo.
Ay, demonyo ka. Ano pa ba yan?
Di pa mo.
Ate Rowena, bakit ka inaaway yung kapitbahay namin?
<laughs>
Ate Rowena, inaaway ka ng kapitbahay dito? Ah, hindi naman pala.
Hindi man pala.
Ba't ka naiyak? Ha? Ate Rowena, mahirap ang buhay mo?
Tama kayo.
Mahirap ang buhay ni Ate Rowena. Ay, walang gatas, walang sugpo.
Oh, bigas.
Natutulog ka na, Ate Rowena?
Di.
Hindi na tayo Manila, guys.
Ano? Luto na yung niluluto mo?
Magkapila tagteng.
Hindi pa.
Ayan na.
Maayos man pala dito ang kanilang ano, gamit.
Oh, pinaayos na yan ni Erwin.
Ayos po. Ang dami pa ni Ate Rowena dito ang grocery. Oh. Kompleto ka man ba, ate, oh?
Oo, mag.
Ha?
Mag.
Mag. Wala kang mag. Mauwi na kami.
Maano sana akong bigas.
Marami kang bigas. Huwag kang mag-alala sa bigas. Napakadami pa nito. Tingnan mo. Oh, ang dami. Oh, isang puno pa. Hindi yan mauubos. Hindi mo yan kayang ubusin sa loob ng isang buwan.
Kawawa man mo.
Huwag kang mag-alala.
Kawawa ang buhay ko.
Hindi ka mga yayat.
Hindi ka pa niyan papayat.
Ang words niya ganito. Kawawa ang buhay ko.
Huwag mo kasing kawawain yung sarili mo kasi hindi ka naman kawawa.
Wala nang natulong sa akin. Bahala na si Lord.
Huwag mong kakawawain. Kinakawawa mo yung sarili mo ay.
Hindi nga kawawa si Rhoda, walang asawa, walang jowa, wala lahat.
Hindi. Oo. <laughs> Hindi nga ako kawawa. Huwag mong kakawawain yung sarili mo.
Nana yung jowa mo.
<laughs> Inanong yung jowa.
Kita maswerte ka kasi nandiyan si Erwin, lagi kang pinapagalitan.
Nana nga yung jowa mo.
Yung jowa ko, pinalayas ko na. Ibinigay ko dun sa kapitbahay ko. Ano, gusto mo dalhan kita? Ayaw?
Ayaw ng jowa.
Ayaw mo ng jowa?
Para may katuwang ka. Bakit may magkakagusto pa sa iyo? Rowena.
Maligo ka lang lagi araw-araw ay. Ganda ba kasi Ate Rowena? Oh?
Ay, ganda ang Disney Princess. Atoy!
Bigyan kita ng pulbo, Ate Rowena. Lagi kang magpulbo.
Ato!
Tapos, dadalhan kita dito ng jowa bukas.
Sino dadalang jowa?
Anong jowa?
Ha?
Anong jowa?
Jowa? Jowa, hindi mo alam yung jowa. Boyfriend, asawa.
Dalang ka daw maasawa, Ate Rowena. Payag ka?
Dalhan kita. Ha? Ayaw mo?
Sabihin mo, Ate Rowena, ikaw muna mag-asawa.
Pulbo ka.
Naman akong pupuntahan.
Okay lang yan kahit walang pupuntahan, basta't mabango.
Basta maganda.
Oo, walang problema yon.
Dapat kahit sa bahay lang, maganda.
Sabihin mo, Ate Rowena, maganda naman na ako. Ate Rowena, asan napunta yung ngipin mo? Ate Rowena. Uy, may luha pa. <laughs>
Huwag mong kakawawain yung sarili mo. Maswerte ka kasi nandito si Erwin, lagi kang sinisermonan.
Nakakapagod din kaya magpasermon. Ate Rowena, no?
Mm.
<laughs>
Sabi niya din.
Boy, wala na. Mura na kag si babala.
Mamaya may ano na sa'yo dito, may aakyat ng ligaw.
May mangharana na.
Manghaharara na sa'yo.
Boy, mura na kag balang, Ate Rowena. Uy, gwapa na kay ka, Ate. Ako, gwapa na si Princess Atoy.
Presko baga pag mabango. Na.
Ate Rowena, ang ganda mo na. Nakakainis yung ganda.
Salamin ka.
<laughs> Matuwa din sa sarili niya.
Kabang, marunong man siya, oh.
Kabang. Kabanga.
Diba ganyan siguro siya dati, no?
Kalahati.
Oo, at babae man siya. Naman to si Erwin.
Bagay, lalaki pala ako. Nakalimutan ko.
Lalaki ka ay.
Akala ko babae ako ay.
Hap-hap ka.
Sorry, Ate Rhoda, ha. Minsan nakakalimutan ko na yung sarili ko kung ano ako.
Tara yan oh.
Marunong baga siya, oh.
Oo.
Ay, purple na.
Lipstick. Ate Rowena, gusto mo lipstick? Dadalhan ko pala si Ate Rowena ng lipstick dito pagbalik ko.
Uy, magkaasawa na si Ate Rowena ng...
Sa may tabi, sa may tabi lang ito. Sa mata.
Alam nga niya.
Ate Rhoda, idagdag ko kaya yan.
<laughs>
Tingnan natin kung buhay ka pa pagdating.
Baka imbis na makascout siya, hindi na. Diyan na siya sa bahay niya.
Kahit wala kang scout, yan na lang ibalag mo labi-labi ay bahala na.
Kailangan may bantay ah. Ate Rowena! Sama ka na lang sa bahay.
Nakahiga lang naman niya maghapon, di naman niya na.
Oh, ayaw.
Ayaw din pala.
Ayaw man pala niya. May TV ako doon. Manonood ka lang ng TV. Ano? Sama ka na? Ay, wag na.
Maraming bigas doon.
Pero Ate Rowena, masama ka sa Manila? Doon na tayo
Ay, kay Erwin siya.
Kailan bukas?
matira.
Bukas doon.
Magaya ka na, dali. Sana, magaya ka na.
Paano yung mga gamit mo, dalhin natin sa tindahan? Ha? Para di mawala.
Para di nga mawala. Para pag uwi natin dito, may bahay ka pang mauwian. Kaya hindi.
Uwi na po kami mga kalingap. Ayan po yung ating mga kasama. Oh. Maraming salamat po sa lahat ng nanood na aking video sa araw na to. Thank you so much po kay Erwin TV Official. Ay sinama kami dito kay na Ate Rowena. Maraming salamat po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you so much po sa mga OFW patuloy na sumusuporta sa ating mga beneficiary. Maraming maraming salamat po. Bye-bye! God bless us all.